So ayun guys, andito tayo sa kung saan na uh, possible na dito nagtatrabaho si Jonathan. Kasi ang sabi niya sa akin, ano, ah, after ng Crossing Alfonso. So ito lang naman yung nag-iisang ano, nag-iisang subdivision dito. So abangan natin siya dito. Ah, nag-chat ako sa kanya pero hindi siya ano eh, hindi siya online, hindi siya online, hindi siya sumasagot sa chat ko. So dito natin siya abangan ngayon. Mag-alas singko na. Ah, sabi niya five daw yung out niya. So, hello, kamusta?
Okey lang po.
Dito ka talaga nagtatrabaho, diyan ka?
Opo.
Yan yung uniform nyo.
Opo.
Ah, o kamusta ang ano, anong balita?
Ah, okey naman po.
O, napanood mo ba yung ano, yung video?
Ah, napanood ko po.
'Di ba ano, maganda yung mga feedback nila.
Opo, maganda naman po.
Oh. Kamusta pala yung ano, yung pera?
Ah, pinatabi ko muna po sa aking asawa at naggawa po kami kon ng maliit na negosyo.
Negosyo? Anong klaseng negosyo?
Palamig po, turon.
Palamig turon. Bali doon ka muna bumawas ng pangpuhunan.
Panig opo.
Bukod sa may plano kang mag-alaga ng biik, tapos nag-ano na rin kayo ng konting negosyo, palamig turon.
Opo.
Nag-chat ako sa iyo ah. Hindi ka online?
Hindi po, bahagya lang po makapag-online kasi po nabasag po yung cellphone.
Nabasag cellphone mo? Bakit?
Nabagsakan po ng tubo.
Nabagsakan? Asan cellphone mo?
Eto po.
Nabagsakan?
Opo.
Paano nabagsakan?
Ah, nakalagay lang po sa upuan paghagis paghagis po nagkamali po.
Hala, tingin. Hala. So ito yung cellphone niya oh. Ang sira nito ano? Ah, L C D.
L C D.
Magkano pagawa?
Mga one six po, one six.
Ha?
Mga one six po.
Mga one six. Di papagawa mo pa.
Opo.
Baka ano lang, ay talagang ano siya. Nabubuhay pa ba?
Opo, L C D lang po, L C D.
Oh, wala na.
Sira po talaga.
Gastos na naman.
Opo, ah
Alam mo bang ano, madaming humahanga sa'yo bukod sa sa construction ka nagtatrabaho, tapos may isa kang anak.
Opo.
Tapos nagagawa mong ano, makapag-ipon, di ba? So bihira lang yung ano, yung katulad mo na nakakapag-ipon ng ganon. Kasi sa kabila ng medyo ano bang ano, ano bang position mo sa construction?
Labor lang po, labor.
Labor lang? Huwag mong ilalang yun kasi isang marangal na trabaho yun, di ba? Alam niyo guys, yung labor, ah, sila yung mas pagod. Kasi sila yung magbubuhat ng mabibigat, semento, hollow blocks, buhangin, graba, di ba? Tapos pag may mason, inuutosan pa kayo ng mason. Yan. Sila yung naghahalo. Kasi alam ko po yan, gawa nung sa construction din ang tatrabaho eh.
Ah, yun yung trabaho niya. Ah, kung gaano kahirap, pero nagagawa niya pa rin makapag-ipon. So, hindi naman sa sinasabi kong construction lang, pero dapat nating dapat tayong maging proud sa trabaho natin kung ano man, di ba?
Opo.
Pero ako, alam mo bang saludo ako sa'yo kasi sa kabila ng yung trabaho mo, ah, nakapag-ipon ka, di ba?
Opo.
Yung misis mo, nagtitinda na rin ng turon, palamig.
Opo.
Saan?
Tagaytay po.
Sino yung taga-Tagaytay?
Sa biyenan ko po, doon po.
Ah, doon kayo nakatira? Sa Biyanan?
Opo.
Nakiki, ano lang kayo, nakikitira?
Opo.
Yung ano, sabi mo dito ka sa may boundary, kaninong pamilya yan?
Ah, sa mama ko po.
Alam mo ba doon sa ano, sa mga followers natin na may gustong ano, magbigay sa'yo ng biik, di ba? So gusto nila na ano, kagaya ni Ma'am Janie na ano, nagchat sa akin na gusto niya magbigay ng biik para pandagdag daw ng sa alagain mo, pangdagdag. Tapos may isa pa, by December daw magbibigay. Ngayon, ang problema mo yung ano, cellphone mo.
Cellphone lang po.
Magpapaayos ka pa, di mababawasan pa yung pambili ng biik mo.
Opo, mababawasan po.
Nabanggit mo sa akin, anak mo lalaki, one year old.
Opo.
May kunting ibibigay lang ako sa'yo para sa anak mo na.
Opo.
Eh, wait lang, kukunin ko lang ha. Ito ano, ah, diaper, yan, diaper. Tapos, may gatas na din dito. Ito yung gatas, Bonakid.
Opo.
Na Bonakid yan. <clears throat> Ayan, pasensya ka na dyan sa ano ha, sa nakayanan ko.
Maraming salamat po dito.
Ha?
Maraming salamat po.
Pasensya ka na dyan.
Okay lang po to.
<laughs> Eh, may nag-comment nga doon eh na ano, na sabi bigyan daw kita ng biik. So, hindi naman ako ganun kayaman eh. Hindi naman ako mapera. Hindi ako kagaya ng ibang vlogger na mapera. Kung kaya ko lang magbigay, bakit hindi, di ba? So, malay mo sa mga ano, ah, makapagpaabot pa ako ng tulong ng kahit kapapano, sa, lalo na sa anak mo, one year old na.
Opo. Opo.
Ayun, one year old. Tapos, ito, ah, idagdag mo na to. Sandaan. Okay na yung one hundred ha?
Okay lang po to.
Okay na yan, no?
Pandagdag din po sa gatas.
Oo. Pang ano, i-treat mo na lang sa Jollibee. Pasensya ka na dyan sa one hundred, okay na yan.
Opo, okay lang po to.
Sure ka? one hundred lang yan.
Okay lang po. Pandagdag din po to sa gatas.
Pandagdag sa gatas. Kung bait mo naman. Eh, kung may pera lang ako, bakit ba hindi? Ngayon, saan ka uwi ngayon?
Tagaytay po sa biyenan ko po.
Tagaytay? Sabihanan mo, diretso ka na.
Opo.
Oo. Kagaling mo lang sa atin nyo guys, oh.
Ang suot niya, oh, di ba? Ganyan kahirap yung ano, ah, magtrabaho sa construction bukod sa mainit, no? Mainit pag sobrang init.
Sobrang init po.
Bakit sa ano kayo, sa field kayo? Sa labas?
Sa labas.
Yun po yung trabaho ng isang pagiging construction worker, lalong-lalo na ah, labor ka, bilad ka talaga sa araw, mainit, pagod, di ba? Tapos magbubuhat pa kayo ng mga mabibigat. So, ano ba yung ano? Ano yung maipapayo mo sa isang kagaya mo na isang ama, tapos ang trabaho ay ganyan, kagaya ng iba. Ano yung maipapayo mo sa kanila?
Ah, sa akin po ay maging masipag lang po araw-araw, wag lang wag po laging pa-absent.
Hmm. Ah, may bisyo ka ba?
Wala po.
Wala. Kaya ka nakakapag-ipon.
Opo.
Yung masasabi mo sa mga followers na sumasaludo sa'yo, humahanga, umiidolo sa'yo.
Ah, maraming maraming salamat po.
Yung anak mo, ano pa, nagagatas diaper pa.
Opo.
Magkano bang ano, ah, matanong lang, magkano ba yung sahod ng isang ah, labor?
Ah, five hundred lang po dito per day.
five hundred per day dito kasi provincial rate. Pero malaki-laki na rin. Nangungupahan ba kayo ng bahay?
Hindi po.
Sa mga solid followers po natin na kung sakaling may gustong magpaabot ng kahit konting tulong kay Jonathan, ah, message nyo lang po ako, ano. Ah, maraming maraming salamat po sa inyo sa yung sumasaludo sa batang ito. Kahit ako, saludo din ako dito eh, kasi masinop siya eh. At ah, mapagmahal na ama sa anak, no? So maraming salamat po sa inyo, lalong-lalo na po doon sa mga ano, nagchat sa akin na gustong magbigay ng biik. Na maraming salamat po yung sa mga bi-, ano, ah, nagbibigay ng tulong kay Jonathan, no? Hindi ka na niyan.
Opo.
So paano yan, ano? Ah, pasensya ka na dun sa nabinigay ko, ha? one hundred, okay na yan?
Okey lang po, pandagdag po ng gatas.
Pandagdag ng gatas. Pero ano na yun eh, dalawang box na. Okay lang, one hundred.
Opo.
Hindi, ano, joke lang ito, dagdag mo to. <laughs> Yan. Dagdag mo yan, ha? Pasensya ka na, ha?
Po, maraming salamat po dito.
O sige, paano? Ingat ka. Ah, sa susunod natin na pagkikita, may surprise pa ako sa'yo, no?
Ingat din po. Maraming maraming salamat po sa.